Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Mga kapuso, patuloy nga po ang panawagan ng ilang transport group kabilang ang grupong PISTON para sa pagbasura ng Public Transport Modernization Program ng gobyerno. At itong Martes nga lang po ay dumulog sila sa Korte Suprema para hilingin ang paglalabas ng Temporary Restraining Order laban sa naturang programa. At kaugnay po niyan, makakausap natin ngayong umaga si Ka Mody Floranda, ang pinuno ng grupong PISTON. Ka Mody, magandang umaga po. Welcome sa Unang Balita.
Magandang magandang umaga po, Sir Ivan, at uh, siyempre sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po sa lahat.
Bago ko po, bago po natin pag-usapan itong inihain ninyong petisyon sa Korte Suprema, kumustahin ko lamang po, uh, yung mga miyembro ninyo na karamihan ay hindi nag-consolidate, sila po ba patuloy na nakakapasada o sila po ay napilitang tumigil at uh, dahil sa banta na sila ihulihin?
Sa, sa ngayon po ay uh, yung iba ay nakakabiyahe naman kahit papaano, pero yung ibang mga operator ay hindi na talaga nila pinalabas yung kanilang mga jeep. Kaya uh, dahil nga doon sa panakot ng L T F R B at ng D O T R, dahil medyo malaki yung kanilang uh, penalty, ano, yung sinasabi nila na ito ay consider na chloroom, kaya ang penalty nito ay nasa five hundred fifty thousand at sa driver ay ten thousand, suspendido ng tatlong, tatlong buwan. Kaya uh, natatakot yung ating mga operator, bagamat talagang gusto nilang uh, uh, makapagserbisyo sa ating mga mamamayan.
Okay. Uh, ito hong inihain ninyong petisyon, kayo po'y humihiling na maglabas ang korte ng T R O. Pero may ilan din po kayong mga uh, issuances ng gobyerno na nais ninyong maibasura. Pwede niyo ho ba i-detalye sa amin ang mga ito?
Ah, yung uh, naganap pong pagkilos natin nung Lunes, ito po ay follow up do sa ipinile po natin noong December, uh, twenty, uh, December, uh, December ano, at saka ng April, uh, April twenty-nine, na, na kung saan ay humingi nga po tayo ng T R O kaugnay dito sa P U V N P program dahil uh, marami pa talagang itong uh, kailangan pag-aralan at mamasus nga busbusin yung, uh, yung programa, batay na rin mismo sa mga hearing natin sa Kongreso at sa Senado ay uh, hindi pa dapat ito ini-implement ng, uh, ng, ng L T F R B at ng D O T R. Kaya ta- tayo ay muling uh, dumulog na sa, uh, sa, sa Korte Suprema para may post yung uh, paglalabas nila ng kagyat ng T R O kaugnay nga dito sa programa.
Okay, okay. Meron din pong uh, naganap na pag-uusap sa pagitan ninyo at ni uh, Senador Chiz Escudero. Tama ho ba? Pwede niyo ho bang maibahagi sa amin ano ang kinalabasan ng usapang iyon ng mga senador? Uh, masasabi ho ba ninyo na sa ngayon ay nakahanap kayo ng kakampi sa Senado?
Oh, Sir Ivan, ano, at uh, tayo ay uh, ito'y bunga nung uh, last hearing natin sa Senado na, na kung saan ay uh, naglabas nga ng Senate Resolution yung ating mga senador. Uh, twenty-two na senador yung pumirma doon sa kagyat na posisyon na isuspindi nga muna yung programa ng P U B N P dahil sa kalagayan nga na maraming katanungan pa yung ating mga senador at siyempre yung ating mga commuters sa ang sektor ng transportasyon. Kaya't uh, nung nakaraang Lunes po tayo ay uh, pinatawag ni Senate President Escudero para pa dun sa ilang mga detalye pa ng ating mga uh, kahingian, ano, kaugnay nga dito sa usapin ng uh, programang ito. Kaya't uh, nano po tayo dahil nanindigan po ang Senate President na hindi nila babawiin yung kanilang inilabas na resolution, ay yung uh, kanilang resolution, yung Senate resolution na pinasususpindi nila yung implementation ng P U B N P. Ang uh, sinasabi ni, uh, ni Senate President, yun namang mga nakapasok na doon sa programa, halimbawa yung nakapag-ano na po ng korporasyon, nakapagbuo na ng kooperatiba, ay uh, mananatili na sila doon. Ang pinasususpindi na lamang ng, uh, ng Senado ay yung mga hindi pa pumapasok doon sa programa ng P U B N P. At uh, nakita rin ng uh, ating mga senador na base sa ating uh, pakipagtalastasan ay talagang uh, maraming uh, maraming mga bagamat uh, sinasabi nilang nasa eighty percent na yung uh, nag-comply. Pero ang tanong pa rin dito, ito ba'y voluntary na pumasok sa programa o ito'y napilitan lamang dahil nga doon sa uh, tahasang pananakot ng L T F R B at ng D O T R. Kaya't uh, tayo ay uh, nananalig tayo at natutuwa tayo dito sa posisyon ng ating uh, ng ating mga senador na talagang uh, isuspindi muna, isuspindi itong uh, programang ito.
Pero Ka Mody, ang sinasabi ho ng Pangulo, gayon din ng gobyerno, eh kayo daw ho ay minority na rito eh. Yung eighty porsyento eh umaayon ng, uh, umaayon na sa programa at dalawampu porsyento na lamang daw po ang PISTON at iba pa mga grupong tumututol dito. Ano ho reaksyon nyo dito?
Ah, sa atin ay uh, malinaw yung ating uh, pananaw na hindi tayo maliit na porsyento lamang at ito'y napatunayan natin nung tayo ay naglunsad ng mga pag ng pagkilos ng nakaraang linggo na, na kung saan ay halos sa buong bansa ay naparalyze natin yung uh, usapin po na, na sektor ng transportasyon. At uh, dapat hindi ito pinagbabasihan ni, uh, ni uh, Bongbong Marcos, yung uh, maliit ba o malaki ang usapin dito ay uh, marami nagko-question sa kanilang uh, programa. Ang sinasabi nga po natin, ang batayan ba ng uh, ang batayan ba ng eighty percent ay yung maraming sinasabi nilang maraming nag-comply o maraming napilitan para mag-comply lamang dahil sa gusto sa gusto makapagserbisyo sa ating mamamayan at makapaghanap buhay ang mga driver at mga operator. Kaya sa atin ay uh, tayo ay uh, uh, malinaw yung ating mga uh, pinanghawakan batay din mismo po, Sir Ivan, sa datos ng, uh, ng L T F R B. Ay sinasabi nga po nila nasa twelve thousand seven hundred seventy pa lamang ang mga modern na tumatakbo sa ating bansa. At uh, ang ang di po ay nasa halos nasa one hundred sixty o one hundred seventy pa rin na mga traditional jeepney ang tumatakbo sa ating bansa. Kaya ibig sabihin noon, kung sa usapin po ng uh, majority at uh, malaking, uh, malaking bilang, mas malaki pa rin ang bilang ng ating mga traditional jeepney.
Ka Mody Floranda, uh, maraming salamat po sa ibigay ninyong oras sa unang balita ngayong umaga. Ingat po kayo.
Maraming maraming salamat po, Sir Ivan, at uh, ingat po, ingat.
Samantala, sa kaugn- sa kaugnay po na balita, iginiit ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na may kapangyarihan ng ahensya na maggawad at bumawi ng prangkisa ng mga public utility vehicle. Tugon po ng L T F R B ito sa pahayag ni Senate President Chiz Escudero na Kongreso ang may saklaw sa pagbibigay ng mga prangkisa. Delegated lang daw ito ng Kongreso sa L T F R B at hindi pag-aari ng ahensya ang kapangyarihang ito. Sa text message naman ay pinadala ni L T F R B Chairman Attorney Chof- Attorney Teofilo Guadiz the third sa G M A News Online, sinabi niya ang Department of Transportation at L T F R B ang may saklaw sa mga prangkisa ng mga P U V batay sa Revised Public Service Act. Kamakailan nakipagpulong si Escudero sa Grupo Manibela at Piston kaugnay sa P U V modernization at sa kanilang transport strike. Binigyan din ni Escudero na hindi dapat ipagkait ang prangkisa sa mga jeepney operator at driver na hindi nagpa-consolidate.
Tumambad sa mga otoridad ang maraming computer at iba pang gadgets na ginagamit sa isa umanong scam hub sa Parañaque. Ang opisinang ni-raid ng N C R P O at PAGCOR nasa loob ng isang hindi raw lisensyadong POGO. At yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Igan, bistado ang isa umanong scam hub dito sa isang gusali sa Parañaque matapos itong i-raid ng mga otoridad. Bitbit ang search warrant. Sa bisa ng search warrant, sinalakay ng pulisya ang ninth floor ng gusaling ito sa Parañaque. Mahigit isang buwan daw minanmanan ng Regional Intelligence Division ng N C R P O ang sabi nitong scam hub na tenant dito sa gusali.
Ang pangunahing target ng search warrant ay yung electronic data na makikita rito sa mga computer. Ngayon, kung makikita ninyo, napakaraming computer. At dahil pinoproseso pa yung operasyon na ito, nandito pa rin yung mga empleyado na naka-assign dito sa mga computer. At itong silid na to, isa lang ito sa napakaraming silid na nandito sa palapag na ito. Ayon sa mga otoridad, sari-saring digital na pambubudol ang isinasagawa sa bawat silid ng opisinang ito na isa raw hindi lisensyadong POGO ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Karaniwan daw, crypto investment scam. Ipinaliwanag ng isang empleyado ang modus nila kung paano kunin ang loob ng mga target na biktima.
Pag nag-invest sila, ano lang po, papapasukin lang po namin sila ulit ng pera ulit. Hindi sila nakaka-withdraw. Every time po na uwi ako, tas makikita ko pamilya ko, what if kami yun, ganun. Kailangan lang po talaga dala ng pangangailangan.
Meron ding love scam. Sa mga computer screen ng mga empleyado, nakatala ang edad at civil status ng mga biktima sa messaging apps. May script na sinusunod para mapalagay ang loob ng biktima at magbigay ng pera. Ayon sa isa pang empleyado na nakausap ng G M A Integrated News, mga Pilipino at banyaga ang nagpapatakbo ng umano'y scam hub. Pera ang panghikayat ng mga recruiter, pero mismong mga empleyado may reklamo rin laban sa kumpanya. Hindi raw makatao ang pamamalakad ng pamunuan.
May nag-i-explain po sa amin na ano, isang recruiter na tas ini-explain po sa amin yun. And then, yung nangyayari po, papanguha po kami ng malaking sahod daw. Pero kapag may nagawa po kaming mali or isang pagkakamali lang, ipe-penalty, babawas daw, ikakaltas daw po yung sahod. Parang, parang kinukuha lang po namin yung information, like pangalan, tapos age, ganun lang.
Ano pinapagawa sa inyo, sir?
Then, after nun, pinapasa po namin sa pinaka-main.
Humigit kumulang apat na raang empleyado ang ipoproseso ng pulisya sa umano'y scam hub na ito. Tumanggi muna magbigay ng panayam ang pulisya dahil patuloy ang operasyon. Iyan, tukoy na nakikipag-ugnayan na ang mga otoridad sa may-ari ng gusali kung saan nga ni-raid ang isang hindi lisensyadong POGO ayon yan sa PAGCOR at ito'y ginamit umano ngang scam hub. Sinisikap ng G M A Integrated News na makuha ang kanilang panig. Ito ang unang balita mula rito sa Parañaque, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Ngayong hindi pa rin matiyak kung nasaan nga ba si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, maingat ang mga hakbang ng gobyerno para mahanap siya. Kabilang dito ang pag-alerto ng N B I sa Interpol para ilagay sa blue notice si Guo. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Ngayong iba't ibang opisina ng gobyerno na ang nagsabing may impormasyon silang nasa labas na ng bansa si dismissed Bamban Mayor Alice Guo, ano na nga ba ang susunod na hakbang ng gobyerno? Dahil wala pang kaso si Guo sa korte, kalkulado ang hakbang ng gobyerno. Sabi ng D F A, matagal na nilang tinututukan ang kwento ni Guo. Nakipag-ugnayan na raw sila mula nang kumpirmahin ng N B I na ang Alice Guo na naging mayor ng Bamban Tarlac at ang Chinese national na si Guo Hua Ping ay iisang tao.
We cannot do this alone. This is a whole of government, uh, this is a whole of government approach. Uh, ang importante po dito ay at the, on the part of the D F A, uh, we assure the public that ever since nung una, masigasig na po ang aming koordinasyon. Uh, nakikipagtulungan po kami sa Senado, sa Kongreso, sa ibang, sa ibang ahensya ng gobyerno para po matuldukan na po ang issue na ito.
Pwede raw kasing kanselahin ang pasaporte ni Guo ni D F A Secretary Enrique Manalo sa ilalim ng Philippine Passport Law basta may ebidensyang peke ang identity sa passport.
Once na na-receive natin itong kwan, itong mga dokumentos na ito, stating na eto, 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 may problema, peking identity, siya ay isang kwan, isang dayuhan, then we will cancel the passport. Otherwise, ang requirement nito would be a court order directing us to cancel.
Sa ngayon, ang criminal complaint na qualified human trafficking laban kay Guo hindi pa naisasampa sa korte ng D O J. Ang Office of the Solicitor General o O S G nagsampa ng petisyon sa korte para makansela ang birth certificate ni Guo bilang Pilipino. Nagsampa rin ang O S G ng quo warranto petition para naman mapaalis si Guo bilang mayor ng Bamban. Nasa preliminary investigation pa ang COMELEC sa material misrepresentation complaint laban kay Guo. Bukod dito, naglabas na ng desisyon ng ombudsman na alisin si Guo bilang mayor. Pina-freeze na rin ng Court of Appeals ang kanyang bank accounts at assets.
Wala pa kasing uh, warrant or arrest order, anything from the court na uh, pwedeng gamitin para sa para sa ano eh sa mga ganong mga Interpol uh, organ, uh, Interpol activities. Prerogative ng government kung ano yung gusto nilang gawin, ano. Pero sa akin kasi, uh, yung warrant ni Mayor Alice, tungkol lang yun doon sa Senate contempt eh.
Sabi ni Solicitor General Menardo Guevarra, ang extradition o pagpapabalik sa bansa ng isang tao ay pwede lang gawin para harapin ito sa kasong kriminal. Sa ngayon, ang nakaambang kasong kriminal laban kay Guo ay human trafficking na iniimbestigahan ng D O J at material misrepresentation na iniimbestigahan ng COMELEC. Kung totoong nasa Indonesia pa ito, merong extradition treaty ang Pilipinas sa Indonesia, sabi ng D F A. Ang N B I nakipag-ugnayan na raw sa Interpol para ilagay sa Blue Notice List si Guo na makakatulong sa pagkalap na impormasyon sa pagkakakilanlan, lokasyon o aktibidad kaugnay sa criminal investigation.
Yung red notice po ay ano yan, ah, pagka may criminal case pen- pending. Yung blue notice, watch out lang yan. Ah, ganun lang po yun.
Will you initiate po?
No.
N B I po ba will initiate?
Eh siyempre, nag, ah, ano, merong ganong request. Nakikipag-usap kami, nakikipag-coordinate kami. Ah, wala pang sagot sa amin.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Binabantayan ng mga otoridad ang dalawang establishmento sa Quezon City na pinuntahan ng pasyenteng nagpositibo sa monkeypox o Mpox. Ayon sa Q C Epidemiology and Surveillance Unit, August eight nang lagnatin ang tatlumpu't tatlong taong gulang na pasyenteng taga Metro Manila. August eleven nang pumunta siya sa isang spa sa E. Rodriguez Avenue. August fifteen nang nagpunta naman siya sa Dermatology Clinic. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, nakita ng doktor doon ang skin lesion sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ditong linggo, lumabas na positibo siya sa Mpox.
Apatnapu't isa ang close contact, sampu ang empleyado ng spa, dalawampu't pito ang kliyente ng spa, at apat na posibleng nakasalamuha rin ng pasyente. Dalawamput walo sa kanila ang mataas ang tsansang nahawa kaya nakakwarantin sila hanggang September one. Ang spa sa E. Rodriguez na unang pinuntahan ng pasyente, ipinasara na ng Quezon City L G U matapos mapag-alaman na expired na ang business permit. Ayon sa Department of Health, Clade two variant ang nadetect sa bansa. Hindi kasi delikado ng Clade one B variant na kumakalat sa Africa. Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos ang monitoring sa mga lugar at mga vulnerable sa sakit. Nagpaalala naman ng Quezon City C E S U ng iba pang dapat gawin para maiwasan ang hawahan ng Mpox.
Mag-isolate siya sa sarili niyang kwarto. Kailangan niyang hindi makisalamuha, uh, gumamit ng mga dapat gamitin ng mga uh, around the family kasi pwede itong matransmit, no, yung kanyang mga uh, linen, et cetera, yung mga uh, towels. Based dun sa history ng pasyente ay ma, mara, ma, ma high risk yung pasyente kasi marami siyang multiple sexual partner.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ang panukalang nagbabawal na maging basihan ng substitution sa eleksyon ang withdrawal ng Certificate of Candidacy. Unanimous sa walang tumutol sa one hundred ninety-five na mambabata sa House Bill ten five two four. Ayon sa ulat ng komite, layon nito maiwasan ang pang-aabuso sa sistema ng eleksyon kung saan gumagamit ang mga partido ng placeholder na kandidato para makasunod lang sa deadline sa pagsusumite ng C O C.
Idinagdag naman ang permanent incapacity bilang batayan sa substitution. Ito ang pisikal o mental na kawalan ng kakayahan ng kandidato para ipagpatuloy ang kanyang kandidatura. Dapat ding magbigay ng medical report mula sa lisensyadong doktor bilang patunay nito.
Tinawag ni Vice President Sara Duterte na paninirang puri ang mga alegasyong plagiarism kaugnay sa sinulat niyang children's book na Isang Kaibigan. Ayon sa bise, napakadali lang sumulat ng maikling kwento batay sa sariling karanasan kaya hindi na raw niya kailangan kumopya sa iba. Layon daw ng libro na hikayatin ng kabataan na mahalin ang pagbabasa at sumulat ng sarili nilang kwento. Naging issue ang plagiarism matapos mapansin ng ilang netizen na may pagkakapareho ang libro ng bise sa isa pang, chil- uh, sa isa pang children's book na inilathala noong two thousand five.
Mga kapuso, tied for third place si Pinoy pole vaulter E J Obiena sa Lausanne leg ng Diamond League. Sa kompetisyon na ginawa sa Switzerland, five point eight two meters ang pinakamataas na na-clear ni Obiena. Kapantay niya ang mga pole vaulter ng Norway at Australia. Nanguna sa kompetisyon ng world number one pole vaulter na si Armand Duplantis ng Sweden. Sa kasalukuyan, ikatlo si Obiena sa world rankings ng men's pole vault. Pagkatapos naman ng kanyang laban sa twenty twenty-four Paris Olympics, magfo-focus muna daw si Eumir Marcial sa professional boxing. Inanunsyo na ito ni Marcial sa kanyang Instagram account. Ultimate goal pa rin daw niyang manalo ng gold medal sa Olympics. Gayunman, sa ngayon, ibubuhos muna raw niya ang kanyang atensyon sa boxing career. Sabi pa niya, abangan siya sa boxing ring sa Desyembre. Matapos ang tagumpay sa Paris Olympics, plano ni double gold Olympic medalist Carlos Yulo na magsagawa ng gymnastics clinics. Gusto raw kasi ni Yulo na ibahagi ang kanyang mga natutuhan sa mga batang Pinoy na mahilig sa sports. Batid daw niya ang kahalagahan ng kanyang pagkapanalo, kaya nais niyang ibahagi ang kanyang mga naging karanasan at magsilbing inspirasyon. Para kay Yulo, mahalaga rin pagtuunan ng pansin ang mental health at well-being ng mga atleta base sa kanyang personal na karanasan.
Yung mental, ano po, eh, minimake sure po talaga na hindi, hindi mo nakakaligtaang tanungin yung sarili mo kung okay ka lang. Gusto ko din maka, ma-share yung knowledge na natut- natutunan ko po sa naging journey ko. And syempre, to have fun din po yung mga bata.
At samantala, dream role fulfilled para kay Kapuso Drama King Dennis Trillo.
だって、米国どもの土地を奪うが、待ち遠しいな。
Oh! Napanood na kagabi ang Philippine television debut ng Pulang Araw character niya na si Colonel Yuta Saito. Mabagsik ang kanyang pagganap bilang Japanese military official noong World War Two. Ito na raw ang pinaka-challenging role ni Dennis dahil dapat convincing ang kanyang kilos at pananalita bilang Hapon. Samantala, speaking of Pulang Araw, ang ganda by the way ng Pulang Araw, mm-hmm. Aminado ang Japanese actress na si Maria Ozawa na na-challenge siya sa kanyang role sa serye.
I had mixed feelings, of course, because when it comes to history, it's really hard to repeat that because nobody wants to, you know, remember the bad um, things that they had to go through.
Oo nga naman. Gumaganap si Maria bilang Haruka Tanaka, ina ni Hiroshi, played by David Licauco.
Unang basa pa lang daw niya sa script, alam na kagad ni Maria na magiging mahirap ang pagganap niya, lalo't hindi ito nalalayo sa mga nangyari noong World War Two.
Mm-mm.
Nagbasa raw talaga siya ng history books na nakatulong sa kanya characterization.